Ibinenta ni Mira ang sarili kapalit ng pera para sa lupaing iniwan ng kanyang ina. Ang lalaking binayaran, si Damian Verano, isang bilyonaryo at malapit nang ikasal. Pero paano kung siya na ngayon ang magiging boss niya? At paano kung may bunga ang gabing yon? Handa ba siya sa muling pagkikita nila? Pag-ibig, isang salita na may malalim na kahulugan, ngunit madalas ay puno ng sakripisyo at pagdududa. Minsan ang pag-ibig ay nangangailangan ng pag-aalay, ng hindi inaasahang desisyon at paghihirap. Paano nga ba malalaman kung ang isang desisyon ay para sa pag-ibig o para sa iba pang layunin? Hanggang saan ang kayang isakripisyo ng puso at hanggang kailan ang pagmamahal ay mananatiling tapat? Halina at sabay-sabay po nating pakinggan ang isa na namang inspirational love story na ibabahagi namin sa inyo, na pinamagatang Bilyonaryo at ang Kanyang Lihim. Wala nang ibang pagpilian pa si Mira kundi ibenta ang kanyang pagkabirhen. Laking hirap ni Mira nang magdesisyon siyang isakripisyo ang kanyang katawan sa isang gabi upang mabawi ang lupang sinasaka ng kanyang ama, ang tanging alaala ng kanyang yumaong ina. Ang lalaki na tatanggap ng kanyang regalo, si Damian Verano, isang bilyonaryong may malalaking mall sa syudad at probinsya, pati na rin malawak na lupain. Ngunit paano kung magtagpo ulit ang kanilang mga landas? At ito pala ang magiging boss ni Mira. Makakaya kaya niyang aminin kay Damian ang lihim na nabuo sa isang gabing hindi nila malilimutan? Bakit po kayo nandito? Tanong ko sa mga lalaking nakatayo sa harap ng bahay namin. Napansin ko ang mga armas nila at agad naman akong kinabahan. Mira, pumasok ka na sa loob. Ako lang bahala sa kanila. Biglang sabi ng aking ama mula sa loob ng bahay. Kilala niyo po ba sila, Itay? Tanong ko na nagtataka. Oo anak, kilala ko sila. May tatanong lang sila at alis din agad. Sagot ng ama ko. Bago ako pumasok, tiningnan ko muna ang mga lalaki. Hindi sila taga rito at mukhang bodyguard sila. Maliban sa isa na may hawak na attache case. Papasok na po ako, Tay. Wika ko at pumasok na ako sa loob ng bahay. Naupo ako at tiningnan ang larawan namin ni inay. Naalala ko ang masayang araw namin. Napangiti ako nang maalala ko kung paano galit na galit si inay tuwing may galos akong natamo. Pero hindi ko naririnig ang kanyang mga kwento dahil nawala na siya. Matapos magbihis, lumabas ako at nakita ko si Itay na nakaupo. Mukhang may iniisip. Tay, may problema po ba?
Alam mo anak, wala akong masyadong iniisip. Tara, kumain na tayo. Sagot ng itay pero may bigat sa boses. Pagkatapos namin kumain, nakita ko si Itay na tahimik na umakyat sa kanyang silid. Ang tahimik niya mga hakbang, nagsasabi ng lahat. Simula nang mawala si Inay, nagbago siya. Mas tahimik, mas nag-iisa. Masakit pa rin sa amin ang pagkawala ni Inay. Ngunit kailangan namin magpatuloy. Kinabukasan, narinig ko ang katok ni Itay. Agad akong bumangon at nagbihis ng mabilis. Ang banyo namin nasa likod bahay. Kailangan ko mag-igib ng tubig. Hindi kami mayaman pero sapat lang ang pamumuhay namin. Pumunta ako sa kusina pagkatapos maligo at nakita ko si Itay nakausap ang isang lalaking may hawak na attache case. Mr. Clarete, kung hindi niyo mababayaran ang pagkakautang, kukunin namin ang lupang ito, sabi ng lalaki. Makakabayad po ako pero unti-unti lang. May kontrata kayo at hindi pinapayagan ng boss ko na magbayad ng paunti-unti. Matapos nilang makapag-usap, naglakad na sila palayo, kasama ang mga bodyguard nila. Naguguluhan ako. Paanong nakasanla na pala ang lupa? Magkano kaya ang utang ni Itay? Bumalik ako sa kusina at nagkunwaring hindi ko narinig ang kanilang usapan. Pero nang makita ko ang seryosong mukha ni Itay, naisip ko kung gaano kalaki ang problema niya. Pagkababa ko ng tricycle, mabilis akong pumasok sa loob. Malapit na ako malate sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako nang makasakay agad. Kanina ay ayaw pa akong pasakay ng driver dahil puno na, pero may isang mabait na pasahero na bumaba. Pagdating ko sa mall, naglogbook ako at agad nilapitan ang kasamahan kong sales lady. Isa lang akong sales lady dito pero ayos lang. Kahit hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa kahirapan at sakit ni inay, tanggap ko na yon. Mira Clarete! Tawag ng manager ko, lumapit ako agad. Bakit po, ma'am? Sumunod ka sa akin, may papagawa ako. Nagulat ako dahil bawal gamitin ng mga empleyado ang elevator. Pinindot ni manager ang top floor at hindi ko maiwasang magtaka. Pagdating namin, sinabi niyang, "Linisin mo ang buong silid. Baka dumating na si Mr. Damian at makita niyang marumi." Tumango ako at nagsimulang maglinis. Habang naglilinis, hindi ko maiwasang mapansin ang pangalan ni Damian Verano. Parang pamilyar pero hindi ko maalala kung saan ko narinig. Matapos ang isang oras, may kumatok at bumukas ang pinto. Isang babae ang lumabas at tinitigan ako.
Who are you? Ah, pasensya na po. Ako po ang inutusan ni manager na maglinis dito. Turn around. Perfect. Biglang sabi niya. I'll give you a job that will earn you more in just one night. Sabi ng babae na may kakaibang ngisi. Ah, ano po yun, ma'am? Tanong ko, medyo naguguluhan. Call me if you're ready. Pagbalik ko sa trabaho, sobrang kaba ko. Tinutok ko ang isip ko sa mga customer at nagbenta ng mga produkto. Pagkatapos ng ilang oras, tinanong ako ni Ronnie. Mira, sabay tayo mag-lunch. Sige, wala na akong magagawa eh. Mapilit ka. Habang naglalakad kami, nakita ko ang dalawang sasakyan na pamilyar sa akin. Mga sasakyan ng mga lalaking pumupunta sa bahay. Hoy babae, hindi ka nakikinig sa kwento ko, sabi ni Ronnie. Ha? Narinig ko naman. Sagot ko, ngunit abala pa rin ang isip ko sa sasakyan. Nang maghiwalay kami, tinanong ko ang sarili ko. Bakit nandun sila? Pagdating ko sa bahay, narinig ko ang usapan ng mga lalaki sa labas. Mr. Clarete, kung hindi mo mababayaran, kukunin namin ang lupa. Hanggat hindi ko papayagan, hindi ito magiging pag-aari ng amo mo. Nagulat ako sa narinig ko. Ganun ba kalaki ang utang ng itay ko? Nang makita akong papalapit, tinanong ako ni itay. Kanina ka pa ba dumating, Mira? Kararating ko lang po. Sagot ko, sinundan ko siya sa likod bahay at naupo siya sa upuan. Gusto ko sanang tanungin kung magkano ang utang, pero baka sobrang laki nito. Pumasok ako sa silid ko at nagpalit ng damit. Napabuntong hininga. Isang taon na ang nakalipas simula nang mawala si inay at alam kong tumataas na ang utang. Lumabas ako ng silid at nagtungo sa kusina. Wala pang ulam, kaya naman nagluto ako ng sardinas at miswa. Habang niluluto ko, narinig ko ang mahihinang pag-iyak ni Itay. Puno ng lungkot at pasakit ang aming buhay. At hindi ko alam kung paano kami makakalabas sa mga problemang to. Bumalik ako sa aking silid upang bigyan ng oras ang aking ama. Hindi ko muna to kakausapin o baka bukas na lang. Alam kong malaki ang problema nito. Dumagdag pa ang lungkot ng pagkawala ng ina ko. Alam kong hanggang ngayon hindi pa lubos matanggap ni Itay ang pagkawala ni inay. Alam ko rin na ginawa ng lahat ng aking ama upang hindi mawala si inay. Pero tadhana na ang nagdesisyon. Tuluyan nang bumigay ang katawan ng aking ina habang nakasalang sa operation. Sobrang lugmok kami ng panahon na yon. Wala kaming masasandalan ng aking ama. Halos isang taon rin nagkulong sa silid si Itay habang araw at gabi itong umiiyak. Ang sakit sa side ng aking ama, ang pagkawala ni inay sa buhay namin. Mahal na mahal ni Itay si inay. Sana lang may magawa akong paraan para sa kanya. Naramdaman kong may lumandas na luha sa aking mukha. Agad ko naman yung pinunasan.
Ano ba ang dapat kong gawin upang matulungan ko ang aking ama sa problema nito? Alam kong hindi papayag si Itay na mawala sa kanya ang lupang ito. Dahil andito lahat, ang alaala ng aking ina. Kahit ako, hindi ko hahayaan na mawala sa amin ang lupa at bahay na to. Pero paano? Anong gagawin ko? Bakit ba ang hirap maging mahirap? Ang daming problema. Ang daming dumadating kahit wala naman akong in-order na problema kahit na isa. Marahas akong napahinga. Napagdesisyonan ko nang lumabas sa aking silid. Mauuna na akong kumain. Hinugasan ko na rin ang aking mga ginamit pagkatapos hanggang sa muli akong pumasok sa aking silid para na matulog. Paglapat pa lang ng likod ko, agad akong nakatulog dahil sa pagod maghapon. Dumagdag pa ang problema. Nagising ako sa ingay mula sa silid ni Itay. Narinig ko itong umiiyak. Hanggang ngayon hindi pa ako nasasanay na naririnig kong umiiyak tuwing gabi ang aking ama. Sobra na akong naaawa rito. Minsan napapaiyak na rin ako tuwing naririnig kong umiiyak siya. Tumingala ako upang tingnan ang orasan na nakasabit sa dingding. Nakita kong malapit ng mag-4:00 ng umaga. Hindi na rin ako muling bumalik sa aking pagkakatulog. Habang nagluluto ako, bigla na lang may narinig akong ingay mula sa loob ng silid ng aking ama. Agad naman akong lumabas sa kusina para tingnan ko yon. Pagbukas ko ng pinto, nakita kong nakahiga ang aking ama sa sahig. Itay! Malakas kong sigaw na alam kong rinig ang aking boses sa aming kapitbahay. Hindi ko na alam ang gagawin. Hihingi ba ako ng tulong? O iiyak na lang at tititigan to? Sari-saring emosyon ang pumapasok ngayon sa isip ko na baka pati ang aking ama ay mawala na rin sa akin. Paano na lang ako? Kung kahit ang aking ama iiwan din ako. Bakit? Anong nangyari sa'yo, Mira? Bakit ka? Napatigil sa pagsasalita si Aling Marta nang makita nito ang aking ama na nakahiga sa sahig. Diyos ko, Sander! Pumunta ka rito, bilisan mo! Narinig kong tawag nito sa kanyang asawa. Eh bakit ba? Tigil nitong tanong sa asawa nito. Bilisan mo, buhatin mo na si Pinoy! Dalhin natin siya sa ospital! Narinig kong sigaw ni Aling Marta. Habang ako nakatitig lamang sa kanila na walang kagalaw-galaw. Kahit nang buhatin na ni Tito Sander ang aking ama, hindi ako umalis sa kinatatayuan ko. Tanging pag-iyak lang ang nagawa ko. Kung hindi pa ako hinawakan ni Aling Marta, sa aking mukha hindi pa ako kikilos.
Dadalhin namin sa hospital ang itay mo. Sumunod ka na lang doon. Tapusin mo ang niluluto mo sa kusina. Huwag ka na mag-alala ha. Magiging maayos lang ang iyong ama. Pagpapagaan loob sa akin na wika ni Aling Marta. Tumango ko hanggang sa umalis na ito sa aking harapan. Ginawa ko ang bilin sa akin ni Aling Marta. Pinuntahan ko niluluto ko. Naabutan kong nasunog pala ang aking sinaing. Pero nakapatay na ang sindi ng kalan. Baka si Aling Marta rin ang pumatay ng apoy nito. Hindi ko maiwasan na mag-overthink pagdating sa aking pamilya. Lutang ang isip ko habang nagluluto ako ng itlog at longganisa. Naramdaman ko rin ang aking braso na natalsikan ng mainit na mantika. Tiningnan ko ang braso ko natalsikan. Ramdam ko ang hapdi ron pero baliwala lamang ito kumpara sa nangyayari ngayon sa aking ama. Bakit ba napakamalas ko sa buhay? Una, nawalan ako ng ina. Pangalawa, ang aking ama na ngayon ay nasa ospital. Paano ako mabubuhay mag-isa kung kahit ang aking ama ay mawawala rin? Tama na ang minsan na mawalan ako ng mahal sa buhay. Hindi ko namamalayan nasusunog na pala ang niluluto ko. Agad ko nang pinatay ang apoy hanggang sa mag-unahang mahulog ang aking luha sa aking pisngi. Hindi maampat-ampat ang pagbuhos nito. Walang tigil akong umiiyak. Hanggang sa nakaramdam ako ng pagod sa pag-iyak. Tumayo na ako upang tingnan kung sino ang nasa labas ng pinto. Ngunit mas lalo ako nanghina nang makita ko ang attorney na napagbuksan ko. Ngunit bigla itong tumalikod nang makita ko. Kahit ang mga kasama nitong tauhan ay tumalikod din. Napakunot ang aking noo. Gaano ba ako kapangit ngayon dahil tumalikod pa talaga mga ito? Namula ang mukha ko nang maalala kong wala pala akong suot na panloob. Muli akong pumasok sa silid ko upang magsuot ng panloob. Saka muling hinarap ang mga ito. Ano kailangan niyo? Si Mr. Clarete ang gusto naming makausap. Wala po ang taong hinahanap niyo. At saka ako ang nasa harap niyo. Pero ibang hinahanap niyo? Masungit kong tanong. Ah, pasensya na miss, pero ang ama mo ang kailangan namin. Wala ang aking ama, dinala sa ospital. Kaya sabihin niyo na kung ano kailangan niyo sa kanya. Ah, babalik na lang kami sa susunod na linggo, miss. Wika nito, imbis na sagutin nito ang aking tanong. Nakita kong tatalikod na mga ito. Kaya nagsalita ako muli. Magkano ho ba ang utang ni Itay? Seryoso kong tanong. Miss Clarete, kaya mo bang bayaran ang nahiram ng iyong ama? Wala akong sinabi, Mr. Attorney. Tinatanong ko lang kung magkano ang utang ni Itay. Walang masama kung sagutin mo ang tanong ko, di ba? Seryosong wika ko.
Sure, Miss Clarete. May pinirmahan ang iyong... Ayoko nang mahaba pang usapan. Sabihin niyo na. Kung mababayaran ba namin ang utang ng itay ko, ibabalik niyo rin ba ang titulo ng lupang to? I'm not sure, miss, pero nasa kliyente pa rin ang aking desisyon. Kakausapin ko pa to. Maghanda kayo ng 150 piso. Dugtong pang wika nito. Hindi ako nakapagsalita. Parang naumid ang dila ko. Ganun kalaki ang utang ni itay sa taong yun? Paano nangyari yun? At saan kami kukuha ng ganun kalaki? Babalik na lang kami kung magaling na ang ama mo. Paalam nito hanggang sa nakita kong sumakay na ito sa kanilang sasakyan. Sa side ni Matilda. This is it. Sa wakas ay nakahanap na rin ako ng babaeng babayaran sa aking plano. At sana tanggapin nito ang alok ko. This is my plan with my cousin's fiancé. Alam kong kakagat sa aking pain si Damian upang hindi matuloy ang kanilang kasal. Tingnan lang natin kung hindi ako magwawagi sa aking plano before their wedding. I know her plan with Damian. Kaya niya gustong magpakasal kay Damian para sa pansarili. It's because her money and wealth with. I also know that she's obsessed with another man. I saw them in hotel, na kasama ang lalaking yun. Alam kong hindi sila magkaibigan dahil iba kumakaya po sa kanyang lalaki. Kahit pinsan ko to, hindi ko kakampihan ang kalokohan nito. Hindi ko hahayaan na magwagi ang plano ni Tere kay Damian. It will be a big mistake if my cousin's plan wins. Because Damian is my oldest friend when I'm child. Hindi lang isang kaibigan ang tingin ko sa kanya dahil parang kapatid ko na to. Muli kong tinuon ang aking pansin sa mga files na nasa aking harapan. Pero tumigil ako sa ginagawa ko when my phone rang. Speaking of Damian. Yes? Where are you, Matilda? He asked. I'm here in my office, Damian. Why? Tanong ko lang kung totoong nagpunta ka ng province. My manager told me. He asked me. Yes, Damian. How about it? Just nothing. Okay, see you tonight. Nang mawala sa kabilang linya si Damian, agad ko namang binalik sa aking bag ang aking cellphone. Muli kong pinagpatuloy ang aking ginagawa. Sa side ni Mira. Abala ako sa aking ginagawang pag-ayos sa mga display, pero ang isipan ko, lumilipad sa aking ama. Mabuti na lang walang nangyaring masama sa kanya. Kaya lang siya nawala ng malay dahil sa puyat at pagod. Dumagdag pa ang hindi nito pagkain ng maayos. Napahinga ako ng malalim. Ang problema ko lang ngayon ay kung saan ako kukuha ng ganong kalaking pera para mabayaran ang pagkakasanla ng lupa namin. Hey friend, ayos ka lang ba? Ang layo ng narating ng isip mo ah. Kumusta na palang itay mo? Tanong ng kasama ko. Muli akong napahinga ng malalim. Ayos na siya ngayon. Ang sabi ng doktor, pwede na daw siyang lumabas bukas. Mabuti naman kung ganun. Sana lang hindi na muling ulitin ni Tito ang ginagawa niya sa kanyang sarili.
Hanggang lumipas ang maghapon naming trabaho, ngayon oras na ng uwian. Kailangan kong magpunta ng hospital upang bantayan si Itay. Nakakahiya na kay Aling Marta dahil naabala na namin to. Sabay na tayong umuwi, Bes, sabi ni Ronnie sa akin dahil isang way lang din ang daan pa uwi sa amin. Tumango ko rito hanggang sa lumabas na kami ng mall. Ilang minuto lang naman ang lalakarin namin pauwi sa bahay namin. Sayang din kasi ang pamasahe kung sasakay pa kami ng tricycle. Pwera na lang kung late na kami sa pagpasok, talagang kailangan na. Hindi nagtagal, nakarating na ako sa tapat ng bahay namin. Natigil ako nang may maalala ko. Kapag ganitong hapon, tuwing hapon pagdating ko galing sa paaralan, masayang mukha ni inay ang agad kong makikita habang may hawak itong timba na may laman na tubig at dinidiligan ang mga halaman sa harapan ng bahay namin. Kaya kapag ganitong hapon, galing ako sa trabaho, parang nakikita ko pa rin ito habang may ngiti sa kanyang labi. Kaya hindi ko pwedeng hayaan na mawala sa amin ang lupang ito na kinatitirikan ng bahay namin. Napabuntong hininga ako sa labis na pagkamiss sa aking ina. Hanggang sa mapagdesisyonan ko nang pumasok sa loob ng bahay namin. Dumiretso ako sa aking silid upang magpalit ng damit. Isang simpleng t-shirt at maong short ang aking napiling isuot. Kaya kitang-kita ang mapuputi kong binti na bilugan. Saka ako lumabas upang magluto ng dadalhin ko sa hospital. Ang mahal pa naman ang bilihin dun. Kaya kahit pagod sa trabaho, magluluto ako ng paborito namin ni Itay na ulam. Doon na rin ako kakain upang may kasabay si Itay na kumain. Alam kong sobrang lungkot nito, kaya ipaparamdam ko rito na nasa tabi lang ako nito. Hindi nagtagal, natapos na rin ako magluto. Bago ako umalis, kailangan ko pang maglinis rito sa loob ng bahay namin. Muli akong bumalik sa silid ko upang kunin ang aking sombrero at bag. Saka na ako lumabas ng bahay. Paglabas, saktong may dumaan na tricycle. Hindi nagtagal ay nakarating na rin ako. Nagbayad muna ako ng aking pamasahe. Sa ikalawang palapag ang room ni Itay, kaya imbis na elevator, ang ginamit ko ay hagdanan. Hindi ko kasi alam kung paano gamitin to. Baka sabihin pa na makakakita sa akin na ignorante ako. At baka lumagpas pa ako sa aking pupuntahan. Kaya naghagdanan na lamang ako. Agad naman akong nakarating sa room ni Itay. May mga kasama ito sa silid. Mabuti na lang din at mababait ang mga kasama niya. Nakita kong natutulog pa rin ang aking ama. Sinusulit talaga niya ang mga araw na hindi nakakatulog dahil kulang na kulang siya sa tulog. Naupo ko sa tabi niya, sa kama ni Itay. Nakita ko ang lungkot sa kanyang mukha. Ang dating masayahin na mukha ay napalitan ng lungkot.
Sana kung buhay pa ang aking ina, siguro masayahin pa rin si Itay. Lumipas ang mga oras, nagising na rin ang aking ama. Nagulat pa nga ito nang makita ko, ngunit agad din yung nawala. Pero nahuhuli ko yung pasulyap-sulyap sa akin. Parang may gustong sabihin o itanong. Kaya naman nagsalita ko upang itanong rito kung ano ang kanyang itatanong. May sasabihin ka po ba, Itay? Wala naman anak, kumain ka na lang. Tipid niyang wika. Kaya pinagpatuloy ko ang pagkain ko. Muling bumalik sa pagkakahiga si Itay. Mabuti na lang may extra bed rito, kaya may mahihigan ako. Ilang sandali lang, agad akong nakatulog. Nagising ako sa tawanan ng mga kasama namin na rito sa silid na ito. At kasama na ron ang aking ama. Napangiti ako nang marinig kong muli ang tawa ng aking ama. Sana lagi siyang ganyan. Sana bumalik na ang dating masiyahin kong itay. Nakita kong nakaayos na rin pala ang mga kumot at unan ni itay. Talagang handa na itong umuwi. Pero ang masakit lang, baka hindi na naman tantanan ng mga taong yun si itay. Sana lang makahanap na ako ng paraan upang mabayaran na namin ang perang yun. Pero saan? Saan kami kukuha? Napahinga ako ng malalim. Nang matapos kong ayusin ang aking pinaghigaan, pumasok ako sa banyo upang magbawas. Naririnig ko pa rin ang tawanan nila sa labas ng banyo. Saan kaya makakakuha ng pera si Mira? Ano ang gagawin niyang paraan?